Sa ngayon, nag-aalala ang European Union sa mga kilos ng Russia sa Europa na nagbabantang panganib sa civil aviation. Anong nangyari? Sa loob lang ng Enero hanggang Abril ngayong taon, halos 123,000 na flight ng civil aviation sa Baltic region ang nagkaroon ng problema sa satellite navigation. Pangunahin ito sa Sweden, Finland, Baltics at Poland. Interference ay nagmumula sa panig ng Russia. Ginugulo ng Russia ang Global Positioning System kaya napipilitang mag-emergency landing ang mga sibil na eroplano. Nakakatuwang isipin, hindi ito inilabas sa publiko hanggang naging malaking problema na ito. Ito ay binanggit sa ulat ng mga bansa sa rehiyon ng Hilagang Europa sa International Civil Aviation Organization. Sa praktika, mas madalas gumamit ng tradisyonal na paraan ang mga piloto at mano-manong magpalapag ng eroplano. Naiinis ang taga-kontrol, nasisira ang schedule at nagdudulot ito ng malaking pagkalugi sa kumpanyang panghimpapawid. Mahalaga, natukoy na ng mga Europeanong ahensya ng paniniktik kung saan hinaharang ng mga Ruso ang Global Positioning System signal sa Europa. Ako si Alexi Pechii. Tara, pag-usapan natin ng sabay ang paksang ito. Bago tayo magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment sa episode na ito, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Dito kami nagpo-post ng balita at updates. Kaya, ang naging trigger para ilantad ang impormasyon tungkol sa pag-jam ng mga eroplano sa Europa ng mga Ruso ay ang malakas na balita tungkol sa flight ni Ursula von der Leyen na lumapag sa Bulgaria. At gaya ng sinabi sa Brussels at quote, maaari naming kumpirmahin na nagkaroon ng pag-jam sa Global Positioning System. Lumapag ang eroplano sa Bulgaria at iniulat ng mga autoridad ang hinalang pakikialam ng Russia. Parang ito ay diplomatikong usapan. Sa praktika, ang tanong mula sa bokabularyong militar ay napunta sa agenda ng European Commission. Mga kaibigan, ito ay malaking kaso tungkol sa eroplano ng tagapangulo ng European Commission. Pero lumalabas na 6 na buwan ng kritikal ang sitwasyon at sa totoo lang, libo-libo, sampu-sampung libong eroplano ang inaatake ng mga Ruso. Sa Europa, pinili lang nilang manahimik sa isyung ito. Ngayon, naglabas ng larawan ang Financial Times. Pinaniniwalaan ng mga opisyal na ang Global Positioning System interference ang dahilan kaya napilitang lumapag ang eroplano ng pinuno ng European Commission sa Plovdiv gamit lang papel na mapa. Ganito mismo ang hitsura ng mga hybrid na atake. Hindi ito mga bumabagsak na eroplano, hindi ito mga pagsabog, kundi ito ay pasanin sa mga tao at sistema na nagdudulot ng napakalaking pagkalugi sa NATO. Tinugunan ang insidente sa eroplano ni Ursula von der Leyen ng mahinahon at sa huli ay tahasang tinukoy ang problema. CP. Ang NATO ay nagtatrabaho upang labanan ang panggugulo ng Global Positioning System ng Russia. Ang insidente sa eroplano ni von der Leyen ay bahagi ng mas malawak na hybrid na kampanya ng Russia.
Ano ang ibig sabihin nito? Sa wakas, tinutukan na ng alyansa ang air defense, electronic warfare at space surveillance. Oo, tulad ng naintindihan nyo, hindi lang ito isang beses na aberya. Ito lang ang lumitaw. Ang European Agency for Aviation Safety at ang International Air Transport Association noong Hunyo pa ay naglabas ng ulat na naglalaman ng nakakatakot na impormasyon. CP. Dumarami ang mga ulat tungkol sa panghihimasok sa mga signal ng Global Navigation Satellite System, kailangan ng mga hakbang para maiwasan at mapagaan ito. Ayon sa ulat ng mga ahensya, kailangan ng crew training, pagbabalik sa ground-based navigation aid, bagong briefing at pagbabago ng landing approach gamit ang VOR at instrument landing system. Gaya ng alam ninyo, gastos at oras ang lahat ng ito. Ito ang gustong mangyari ng Rusya. Ang Unyong Europeo ay pumunta sa kalawakan para lutasin ang problemang ito. Idadagdag natin ang mga satellite sa mababang orbit para palakasin ang pagtukoy ng mga sagabal. Ito ay pahayag ng Euro-Commissioner sa Depensa. Ibig sabihin nito, ang laban ay mapupunta sa signal intelligence, hindi lang sa mga briefing. Ngayon, narito ang mga detalye tungkol sa laki ng problema. Sa mga ulat ng mga kaugnay na ahensya sa Europa at international, pinagsama-sama nila ang bilang na 123,000 flight na may paglabag sa Global Navigation Satellite System sa unang 4 na buwan ng 2025 hanggang 27% ng mga flight noong Abril ay naapektuhan ng panggugulo ng mga Ruso. Oo, sasabihin mo, hindi ito tungkol sa bawat eroplano, kundi sa sistematikong panggugulo sa network. Sa praktika, dagdag ikot ng eroplano, 2 toneladang kerosin at sunod-sunod na pagkaantala sa mga ruta at iba pa. Tapat ko ring sasabihin ang pagtutol, punong ministro ng Bulgaria. Ilang araw matapos ang insidente sa eroplano ni Ursula von der Leyen, walang ebidensya ng matagalang jamming sa oras ng paglapag. Nag-ingat ang mga abogado, pero andun pa rin ang background. Bukas na tinatalakay ng Brussels at NATO ang issue at laging pula sa mga mapa ang interference sa Kaliningrad at Crimea. Ito ay pahayag ng mga ahensya. Ang pinagtatalunan ay ang mga termino, hindi ang pag-iral ng pangyayari. At dito mahalagang banggitin pa ang isang bagay. Nagawang matukoy ng mga autoridad na ang mga pinagmumulan ng abala ay nasa teritoryo ng Rusya, sa Kaliningrad, St. Petersburg, Smolensk at Rostov. Nagbabala ang mga ahensya ng abyasyon sa Europa sa mga piloto at hinikayat ang mga airline na higpitan ang seguridad. Noong Agosto, napag-alaman na maaaring bawiin ng pandaigdigang organisasyon ng sibil na abyasyon ang karapatan ng Rusya sa kasalukuyan at bagong radio frequency para sa sibil na abyasyon bilang tugon sa malawakang panggugulo sa Global Positioning System sa paligid ng Dagat Baltiko. Ibig sabihin, hindi na ito isang alamat, kundi isang realidad na. Muli, sa pagtatapos ng Hunyo, nagreklamo ang Finlandia, Estonia, Latvia at Lithuania sa International Telecommunication Union.
Pagkatapos, kasama ang Sweden at Poland, inabisuhan nila ang organisasyon tungkol sa pag-aktibo ng mga kagamitang pang-elektronikong pakikidigma ng Russia na may layuning manggulo sa mga eroplano at nagbigay sila ng detalyadong mga bilang. Matapos suriin ang datos, naglabas ng matinding pag-aalala ang organisasyon ng sibil na abyasyon sa kaligtasan ng paglipad at nagbabala na kung hindi kikilos ang Russia sa loob ng 30 araw para alisin ang sagabal, maituturing itong posibleng paglabag sa internasyonal na batas. Sa ganitong sitwasyon, tiyak na sasabihin ng Moskva na ito ay usaping depensa lang. Tama lang na tawagin ito ng Brussels bilang isang hybrid na atake. At mas simple pa ang realidad. Nagpapalusot ang mga Ruso na kunwari ang military radio electronic warfare daw ay nagpoprotekta sa mga Russian na pasilidad laban sa mga pag-atake ng mga Ukrainian. Pero pinapabulag nito ang sibilyang trapiko ng mga eroplanong Europeo. Para sa European Union, ito ay isang magandang pagkakataon para pabilisin ang mga proyektong satellite, mag-invest sa katatagan ng nabigasyon at sabay ipaliwanag sa mga European na nagbabayad ng buwis kung bakit kailangan tumulong sa Ukraine. Tungkol din ito sa kanilang seguridad. Pagdating sa ekonomiya at lohistika, ang Eurocontrol ay halos nasa sukdulan na tuwing tag-init, mahigit 1 milyong flight kada buwan sa buong Europa. Idagdag mo pa ang sistematikong jamming at makakakuha ka ng sunod-sunod na maliliit, tila walang katapusang pagkaantala mula Helsinki hanggang Madrid. Dagdag pa ang gastos sa insurance sa Baltic at Hilagang Dagat. Naglalaan ang mga airline ng mas maraming gasolina at mas mahabang oras. Lahat ng ito ay pera at kung saan may pera, ito rin ang presyo ng mga tiket sa paglipad sa Europa. Mahalaga na ang datos mula sa Eurocontrol at mga trend ng pagkaantala sa industriya ay tumutugma sa pampublikong briefing ng Europeanong Ahensya ng Kaligtasan sa Abyasyon at ng Pandaigdigang Asosasyon ng Transportasyong Panghimpapawid. Ibig sabihin, pampublikong ulat na lahat ito. Noong nagsagawa ng investigasyon ang mga Europeo, inalam nila ang problema at inilabas ang impormasyong ito. Sa usaping epekto sa Ukraina, may kaunting kabalintunaan dito. Bukod pa rito, kapag mismong mga Europeo ang nakakaranas ng Russian radio electronic warfare, mas mabilis silang naglalaan ng pondo para labanan ito. Mula sa ground-based na kagamitan, satellite, at contra-radio electronic battle na ipinapadala sa Ukraina. Para sa European Union at United States, kasama ang gastos sa nabigasyon, kalawakan, at pagpapatibay ng NATO sa radio electronic battle. Tumaas ang operational gastos ng airline at insurance sa rehiyon para sa merkado at enerhiya.
Sa konklusyon, ito ay isang hybrid na digmaan ng radio signal na inilunsad ng Rusya laban sa Europa at ito ay pag-atake rin sa mga eroplano ng mga sibilyang Europeo. Ang epekto ay materyal na pagkaantala, pera at politika. Ang Europa ay lumilipat mula pagtugon patungo sa pagpigil, habang ang Kremlin ay tinatamaan ng sagot mula sa parusa at kalawakan. Pero mangyayari lang ito kung kikilos ang Europa. Dito ko lalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.